Medyo bagong balita eh. Tingin ko, Doc Liza, kailangan alam ng kababayan natin tungkol ito sa trans fat. Okay? Ako kasi, aamin ako, mahilig ako kumain ng cake, mahilig ako kumain ng mga pastries, di ba? Paminsan-minsan, to paborito natin. Kaya lang, mula ngayon, ay talagang magbabawas na ako. Babawasan ko na yung pagkain ito. Pero titikim-tikim pa rin. Kasi marami ng pag-aaral na nagpapakita na posibleng makamatay talaga, maka-heart attack, maka-stroke. Hindi naman kakain ka sa cake, ma-heart attack ka na. Hindi. Pero pag tuloy-tuloy, yan talagang hilig mong dessert, eh pwede talagang makamatay. Papakita ko sa inyo yung mga evidence. Pakita natin. Tingnan nyo to. Sa New York, tatanggalin na nila ang trans fat. Nung tinanggal nila yung mga pagkain may trans fat, ipapakita natin yan mamaya, yung mga cookies, butter, cake, donut. Nung binan nila, pakita lang natin itong study, nakita nila nabawasan yung heart attack at stroke. Swerte, yung mga taga New York, tinanggal na ang trans fat, mas humaba ang buhay ng mga tao, kaya ngayon ibaban na nila sa ibang bansa. Ayan, o, 66.2% o hindi na na-hospital yung mga tao. Kaya yung FDA ng US, ibaban na ang trans fat sa pagkain, ililimitahan na nila. Kaya ako rin ginawa itong video ngayon kasi tingnan nyo to, bagong-bagong balita sa Canada. Tatanggalin na rin nila yung trans fat starting 2018. So, swerte yung mga taga-Canada, ayan o, ang balak nila, tatanggalin yung trans fat sa mga pagkain, sa cookies, at makaligtas sila ng 12,000 na Canadians. Yan o, 12,000 ang mabubuhay nila sa loob ng 12 years. Siyempre tayo, ayaw natin magpahuli dito sa Pilipinas, di ba? <clears throat> Kailangan alam na ng kababayan natin yan. Doc Liza, dito ka. Kailangan alam na ng kababayan natin yan na itong problema. Kasi pwede naman tayo umiwas eh. Kung wala pa tayong ban sa trans fat, iiwas na lang tayo sa pagkain nito. Ang mangyayari kasi, Doc Liza, tatanggalin nila itong trans fat. Ito pa-explain ko sa inyo. Yung mga gumagawang ng kumpanya, ng siyempre may mga donut, yung mga cake, pagbabawalan ng gobyerno at papalitan nila yung ingredients nila. Kasi merong ingredients na may trans fat. Eh. Ito yung hinahanap nyo sa label. Okay?
Minsan kasi mas mura yung trans fat. So, pwede namang palitan.
Yes.
Medyo mas mahal nga lang, pero good oil.
Ito, pag bibili kayo ng mga biskwit, yan, mga biskwit. Ito maganda to, walang trans fat to, zero. Pero ito hinahanap mong pangalan na ayaw natin, itong vegetable oil, partially hydrogenated oil, yan yung masama na nakita nila.
So, pakita natin yung mga pagkain may trans fat, ha. Oh. Kailan pa tong trans fat na to? Matagal na tong pinag-uusapan. Many years, 10, 20 years, alam na natin to. Kaya sinasabi natin sa margarine, sa butter, iwas kayo. Pero ngayon, talagang nakita nila nakakasama, so hindi tayo magpapahuli. O, pakita natin ha. Ito yung babawasan. Hindi ko naman sabihin na wag na lang kumain, di ba? Katulad ng cake. Yung mga gumagawa ng cake, pie, cookies. Hintayin natin, tingnan natin yung label. Pag nawala na yung trans fat, eh, tsaka na natin kakainin. Babaguhin nila yung pagkagawa nila eh. Pero sa ngayon, sa Pilipinas ay hindi pa binabago. Paano wala pa tayong ban eh. Biscuit, yan o, breakfast sandwiches, margarine. Margarine or butter, <clears throat> parehong hindi maganda, pero yung butter, mas okay konti, at yung margarine, mas hindi daw maganda. Lalo na yung matigas na margarine. Pwede yung margarine na malambot. Kasi, Doc Liza, yung mga oil, yung oil na matigas, like yung mga lard, yung nagsesebo, yun yung masama eh.
Mm. Yung nabubuo pag malamig.
Yung nabubuo, oh, parang ganito, itong butter. Oh. Pag ganito yung butter na matigas, yan, mas masama yan. Pero merong margarine or butter na soft eh. Mas hindi masama yon. Mas walang trans fat. Pakita ko rin mga sample ng trans fat. Yung mga binibake, syempre puro butter yan. Kahit ang mga cookies, di ba? Sabihin natin, cookie lang yan.
Cookies, crackers,
Crackers, meron din yan. So, papakita ko ah. Yan. Crackers, microwave popcorn. Lapitan natin, Reggie, para makita ng kababayan natin. Yan ang ingatan. Popcorn, cream-filled candies. Nako, donut. Tingnan natin yung mga nagbebenta ng donut. Isusulat ba nila na wala silang trans fat? Kung isusulat nila wala silang trans fat, magaling. Fast foods, french fries, mantika, mga deep fry.
yung deep fry.
Unless papalitan na nila ang paggawa nila. Ililinaw ko po ah, itong mga trans fat na to, para sa atin, para hindi tayo atakihin sa puso, proven na eh. Wala na talagang kawala. Tunay na talaga yung mga studies. Ngayon, paano kung sasabihin na iba, paano Doc, yung sobrang hirap, yung pulubi, wala makain. Kung pulubi, wala makain, kainin mo lahat ng cake, kainin mo lahat ng french fries, walang problema. Pag malnourished pa yan, pwede mo kainin naman eh. Pero kung hindi naman kayo malnourished, medyo malusog naman kayo, diba? Medyo <laughs> overweight naman kayo. So, iwas na lang. Kasi nga itong mga mayayamang bansa, ang life expectancy nila, Doc Liza, 90 years old. Bawat American, Canadian, mga 80 to 90 ang buhay nila. Sa Pilipinas, 70 years old, patay na tayo. Lugi tayo ng 15 to 20 years. Yan ang gusto natin, ipahaba ang buhay ng Pilipino para marami tayong magagawa, aangat yung bayan natin. Ngayon, kung pagbabawal nila yung trans fat, ano mangyayari, Doc Liza? Ang gagawin ng mga kumpanya, kahit yung mga American companies, kailangan nila magbago ng research. Bakit nilalagyan ng trans fat? Masarap kasi ang trans fat. Yung donut, di ba, parang may flaky, parang yung nagpe-flake. Para makuha mo yung flaky texture na napakalinamnam, may trans fat eh.
Actually, ang primary reason nun, mas mura kasi yung trans fat, mas murang nabibili.
Oo.
Yung mga magagandang oils gaya ng olive oil, canola oil, mas mahal kasi sila. So, pwede naman na ipapalit talaga yung mga olive oil, canola oil dun sa pagluluto ng mga pagkain ito.
Yes, pero syempre ayaw ng mga ibang kumpanya, ayaw ng mga fast food company, tataas yung presyo, liliit yung kita nila. At syempre, pag tinanggal mo tong trans fat sa mga cookies, like ganito mga cookies, mag-iiba yung lasa eh. Hindi na ganun kalinamnam.
Mhm.
Sabi nga nila, yung mga favorite nyo mga cookies, ibang araw, iba na lasa. Mas hindi malinamnam, pero mas healthy naman. Mas mahaba naman ang buhay natin. So, sa ngayon, magmasid tayo, tingnan natin yung mga label, maigi. O, pero halos lahat ng pagkain natin dito, makikita nyo talagang may itong partially hydrogenated oil. So, yan po, iwas tayo sa mga cake, sa mga pastries. Kahit ako, favorite ko yung mga icing. <laughs> Diba, Doc Liza? Pero ngayon, magbabawas na tayo. Ano pwede kainin? Kung magpiprito, canola oil, olive oil. Kung may mantika, konti lang. Butter, margarine, konting bawas. Bawas. Hindi ko naman sinasabi huwag, konting bawas.
Oo po, dun sa mga chef natin, alam ko laging naglalagay ng butter, margarine para masarap yung inyong lutuin. Sana palitan natin ng olive oil tsaka canola oil.
Ako kasi, kung sumusunod kayo sa health tips namin, kumakain ako para mabuhay tayo. Hindi talaga kumain para magpakasarap eh. Kasi kung kakain ka na magpakasarap, crispy pata, lechon, di ba?
Mhm.
Yun, saturated fat yun, masama din yan. Dagdagan mo pa ng cake, talaga maaga talaga magkakasakit. Dapat yung kain para may ano lang, energy, tsaka konting linamnam lang, pero wag naman yung unhealthy. So sana, Maging aware na rin ang Pilipinas dito habang hindi pa ginagawa sa Philippines kasi matagal pa abot to sa atin eh. Nasa New York, nasa Canada, maybe 2 to 3 years, makikisabay na rin ang Pilipinas. Pero nauna na kayong mga followers natin kasi gusto natin mahaba ang buhay ninyo. Konting iwas dito, pwede kainin, isda, gulay, prutas, lutong bahay, yan ang mas healthy. Diba? Mga fast foods, iwas konti. Mga french fries, hamburger, konting bawas. Doon lang tayo sa mga healthy foods. Pandesal, pwede.
Pandesal pwede.
Oo.
Ang ayaw lang natin, yung mga pagkain lubog na lubog sa mantika, katulad nga ng mga french fries, pati yung mga pie, hindi ba sa mantika siya inilulubog, sa mga deep fryer.
Yes.
So, yan ang iiwasang pagkain.
Okay, so kain lang tayo sa bahay para maging mas healthy kasi i-research nyo. Marami na talagang studies sa trans fat. Thank you very much, Doc Liza. Okay, salamat po. Salamat sa pag-like at salamat sa pag-share.